Money can't buy class talaga. Kasi harap-harapan, ninanakawan ng taong bayan. Kasi lahat naman tayo gusto magandang buhay, di ba? Ang problema kung ang perang pinagyayabang mo ay galing sa buwis ng taong bayan. Tapos yung ibang tao dyan, pinoprotektahan pa sila. Sasabihin, ano naman ang problema nyo? Inggit lang kayo. Walang naiinggit sa nakaw. Sana naman, imulat natin ang ating mga mata. Pumili tayong mabuti kung sino ang taong bibigyan natin ng plataforma. Yung iba dyan, hindi na nakontento. Gusto pa ng extra pocket money, nag-vlog pa at monetize pa, ha? Ang mga tao nawawala ng bahay sa baha. Mga estudyante hindi nakakapasok sa eskwelahan. Walang makain, walang matulugan. Tapos pupunta ka sa YouTube, makikita mo yung buwis at pondo na dapat sa taong bayan. Pinopondohan ang luho para sa isang pamilya lang. Ang masaklap niyan, in a few months, mawawala na naman ito na parang walang nangyari at walang mananagot. nineteen fifties pa ako buhay. Ganyan na dati. Pero ngayon, nakikita na natin live dahil napakalakas na ng loob. Corruption Hall. It's not cancel culture. It's holding people accountable. Masasabi ko sa mga kabataan at kung sino man ang gustong makinig, do not stay silent. Hindi tayo pwede maging complicit sa mga yan. Kailangan kung may nakikita tayong injustice, kailangan nating i-call out ito. Especially sa mga taong may plataforma. Naman po sa lifetime, makita ko ang pagbabago sa mga taong may mga kapangyarihan.